Armed Forces of the Philippines o A F P lalaban at gaganti na sa China kung sakaling uulitin ng mga ito ang ginawang brutal na aksyon noong ikalabing pito ng Hunyo sa mga tauhan ng Philippine Navy sa Ayungin Shoal kung saan isa sa mga Pinoy ay naputulan pa ng daliri. Kasama ito sa mga inilatag nilang plano sa Pangulo sa isinagawang Command Conference kamakailan lamang. Samantala, China pinagbabayad ng Pilipinas ng higit sa sixty million pesos bilang danyos sa pinsala na ginawa ng C C G sa Philippine Coast Guard. Mga kasinungalingan at fake news na ipinapakalat ng China laban sa Pilipinas, bistado na. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Kinumpirma ni A F P Chief of Staff Romeo Brawner na sinusubukang pasukin at unti-unti nang iniimpluwensyahan ng mga Chino ang iba't ibang sangay ng ating gobyerno sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Kasama di umano sa mga na-infiltrate na ng China ay ang education sector, business sector, local government unit at maging ang media ng ating bansa.
Unti-unti po silang pumapasok sa ating bansa, trying to influence various sectors of our society. Kasama po dito yung uh, education sector, no, business, uh, even the media, no, local government units, and so on.
Ito ay kaakibat pa rin ng tumataas na tensyon sa agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea. Ayon sa pamunuan ng A F P, hindi na nila hahayaang maulit pa ang mga ginagawang pagmamalupit ng mga miyembro ng Chinese Coast Guard sa mga tauhan ng Philippine Navy. Matatandaan na hinaras, inagawan ng inflatable boat at mga armas at nadisgrasya pa nga ang isang miyembro ng ating mga kasundaluhan noong June seventeen. Dagdag pa ni Brawner, concept of proportionality o proportional response ang strategy na planong gawin ng hukbong sandatahan sakaling muli silang atakihin ng Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea. Sa madaling sabi, tatapatan nila kung anuman ang aksyon na gagawin ng China. Kung gagamit ng kutsilyo ang kalaban ay kutsilyo rin ang kanilang gagamitin. Kasama ito sa mga opsyon na iprinisinta ng A F P kay Pangulong Bongbong Marcos sa naganap na Command Conference sa Camp Aguinaldo noong July four, twenty twenty-four.
So for instance, uh, meron pong umatake sa atin, no? At uh, ang gagawin po natin is that we will uh, uh, apply the same level of force that would uh, allow us to defend ourselves. For instance, kung gumamit po siya ng kutsilyo, gagamit rin tayo ng kutsilyo, no? Hindi po yung lalabis. That's the uh, concept of proportionality, no?
Una nang sinabi ng Pangulo na nakukulangan siya sa naging aksyon ng ating bansa sa naganap na brutal na pag-atake ng C C G sa mga miyembro ng Philippine Navy sa kasagsagan ng resupply mission noong nakaraang buwan. Hindi raw sapat na maghain lamang ang ating bansa ng mga diplomatic protest. Ayon pa kay Brawner, sumulat na rin siya sa pamunuan ng Department of National Defense at sa Department of Foreign Affairs upang ipaabot sa China ang kanilang demand na ibalik ng C C G sa Pilipinas ang pitong baril na sapilitan nitong kinuha sa P C G. Pinapabayarin rin ng Pilipinas sa China ang mga nasirang kagamitan ng Philippine Coast Guard kasama na nga ang dalawang rigid inflatable boat at humihingi nga sila ng sixty million pesos.
That uh, China pay sixty million pesos for the damage that they caused. Uh,
Kasama rin sa inilatag ng A F P sa Pangulo ang kampanya para labanan ang disinformation at ang mga fake news na ipinapakalat ng China laban sa Pilipinas, lalo na pagdating sa West Philippine Sea. Kailangan daw ay mamulat o magising ang lahat ng mga Pilipino sa totoong nangyayari sa ating bansa, lalo na nga pagdating sa issue sa China. Samantala, sa gitna naman ng nagaganap na bilateral consultation mechanism sa pagitan ng China at Pilipinas ukol sa tumataas na tensyon sa West Philippine Sea, muling namataan ang monster ship ng C C G sa Ayungin Shoal sa loob na mismo ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ayon kay U S former Defense Attaché Ray Powell, bumalik ang dambuhalang barko ng Chinese Coast Guard five nine zero one at pumasok na nga ito sa E E Z ng ating bansa. Wala pang naging pahayag ang Philippine Navy at ang P C G ukol sa panibago na namang panghihimasok ng barko ng China sa ating nasasakupang teritoryo. Hindi pa rin malinaw kung ano nga ba talaga ang ginagawa ng dambuhalang barko na ito sa maritime territory ng Pilipinas. Ayon kay Powell, ay patungo ang C C G five nine zero one sa direksyon ng Sabina Shoal o Escoda Shoal kung saan nakaistasyon ng barko ng P C G na B R P Teresa Magbanua.
Ayon kay P C G Commodore Jay Tarriela ay dumarami na nga ang mga bansa na nakakaalam ng mga ganitong bullying tactics ng China dahil sa transparency strategy ng Pilipinas. Hindi na nga raw bago ang mga pangbubuli na ito ng China. Sa katunayan, ginagawa rin ito ng Beijing sa Taiwan at sa iba pang mga bansa sa Indo-Pacific region. Naniniwala ang maraming analyst na ang bullying ay isa lamang sa mga taktika ng China upang ipagpilitan nito ang pagkamkam sa maraming teritoryo na inaangkin nito. Sinabi ng U S State Department, gumagamit din ang China ng mga mapanlinlang na pamamaraan upang magpakalat ng mga maling impormasyon at magkalat ng fake news dahil gusto di umano ng China na baguhin ang global information environment sa pamamagitan ng paggawa ng mga fake narratives. Kabilang sa ipinapakalat ng Beijing ay ang nine dash line na kiniklaim ng China na kinuha pa nila sa Chinese map way back nineteen forties. Hindi naman ito sinasang-ayunan ng international community at maging ng Permanent Court of Arbitration sa Hague, Netherlands. Invalid daw ito at walang bisa dahil unang-una, paglabag ito sa UNCLOS Agreement ukol sa Exclusive Economic Zones and Territorial Seas. Ikalawa, ipinaliwanag ng tribunal na hindi raw kabilang ang tinatawag na judicial regime o historic waters sa maritime zone sa ilalim ng UNCLOS, kaya hindi maaaring i-invoke o ipagpilitan ng China ang nine dash line. Dahil dito ay walang basihan at ilegal ang ginagawang maritime expansion ng China sa West Philippine Sea. Ang pagkapanalo ng Pilipinas noong twenty sixteen sa arbitration ang siyang naglantad sa lahat ng mga kasinungalingan na ginagawa ng China sa West Philippine Sea laban sa Pilipinas, at napansin din ng international community ang paninindigan ng ating bansa laban sa mga maling paniniwala at impormasyon na inilalabas ng China. Sa pagkakasampa nga kasi ng arbitration case ng Maynila, ipinapakita lamang natin na kumpiyansa tayo sa ating legal stand pagdating sa mga issue sa W P S. Sa kabila ng lahat ng pinapakalat na fake news, misinformation at mga ginagawang pangbubuli ng China laban sa Pilipinas, nangako si Pangulong Marcos na may gagawing hakbang ang ating gobyerno laban sa mga Intsik. Para sa inyong reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.